Mga idol at kabayan, breaking news! China nanawagan na dapat itigil na ng Amerika ang paglusob at pagpuksa nito sa mga Houthi sa Yemen. Sabi ng China, pag-usapan na lang daw. Aba, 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 kung inyong maalala mga kabayan, China ang nagsusupply ng armas sa mga Houthi. Hindi inaasahan ng China na ganito ang sasapitin ng mga Houthi ngayon. Si President Trump ang Pangulo ng Amerika. US Navy tuloy-tuloy ang opensiba laban sa mga Houthi. USS Stout DDG-55 nagpaulan ng Tomahawk Land Attack Cruise Missile na ikinasira ng mga military base ng Houthi sa Yemen at iba pa. Karagdagang barko tinanggap na ng Philippine Coast Guard. Ang MV Amazing Grace ay na-handover na sa Philippine Coast Guard. Israel ipinakita sa Hamas ang tunay na lakas nito. Mga proxy ng Iran, kaliwat kanang binomba ng Israel. Umaabot na sa mahigit 400 ang nasawi at mahigit 500 naman ang sugatan. Resulta ng Israel airstrike, 5 pa sa mga commander ng Hamas ang tinodas. China hindi makapaniwala sa ginawa ni President Trump sa mga Houthi na isa sa mga suportado ng China. Matatatandaan na ang China ang siyang supplier ng mga armas ng proxy ng Iran. Nanawagan ang China na daanin na lang daw sa usapan ang issue sa Red Sea. Naku po, may nabalitaan ba kayo mga kabayan na may ginawa ang China upang pigilan ang Houthi na atakin ang mga barkong pangkomersyal na naglalayag sa Red Sea at Gulf of Aden? Wala. US Navy ayaw magpaawat. Tuloy-tuloy ang ginagawang paglunsad ng opensiba laban sa mga Houthi sa Yemen upang bumalik ang kapayapaan sa rehiyon na pilit sinisira ng Houthi. Ipinakita ni President Trump ang mga kakayahan ng Amerika na hindi pa nakita ng mga kalaban sa gitnang silangan. Sa pagkakataong ito, ang USS Stout DDG-55, isang destroyer ng US Navy, ang nagpakita ng kanyang lakas gamit ang mga Tomahawk Land Attack Cruise Missile. Tinamaan nito ang mga target sa western part ng Yemen. Makikita sa video na ibinahagi mismo ng isang state media ng China ang pinsalang dulot ng ilang araw ng opensiba ng puwersa ng hukbong pandagat ng Estados Unidos laban sa nasabing grupo. Ramdam ngayon ng Houthi ang tunay na lakas at puwersa ng Amerika.
الخسائر المادية ما تكلف إلا 14 13 مليون دولار.
Pinabulaan na naman ng Departamento ng Depensa ng Amerika ang sinabing inatake ng Houthi ang USS Harry Truman, ang aircraft carrier ng Amerika na dala ang mga fighter jets ng US Navy sa Red Sea.
The Houthis claim to have tried to attack the Harry S. Truman. Quite frankly, it's hard to tell because while we're executing precision strikes, they missed by over 100 miles. So I would just tell you <laughs> their effectiveness, I would question anything that they claim in the press that they're doing or not doing. It's very hard to tell what they are just based on their level of incompetence that they've demonstrated so far.
Firing at U.S. military personnel in the region and shooting at our ships and shooting at our drones and putting American lives at risk.
Is not a good way to end this conflict. The Houthis could stop this tomorrow if they said, we're going to stop shooting at your people. But they've clearly chosen not to do that. And so this campaign will be relentless to degrade their capability and to open up shipping lanes in the region and to defend our homeland.
Balitang Pilipinas naman tayo, mga kabayan. Formal nang tinanggap ng Philippine Coast Guard ang karagdagang barko sa kanilang armada. Ang MV Amazing Grace ay formal nang nasa pangangalaga ng Philippine Coast Guard. Kapansin-pansin na ito ay pinalitan ng kulay para humango sa mga barko ng Philippine Coast Guard. Sa ngayon, ayon sa impormasyong ating nakalap, ito ay gagawing hospital ship ng Philippine Coast Guard. Kasabay ng pag-turnover ng MV Amazing Grace sa Philippine Coast Guard, nakatanggap ang ahensya ng 100 unit ng Starlink at dalawang Barracuda Rigid Hull Inflatable Boat. Malaking tulong ang dagdag na barko para sa Philippine Coast Guard para mas magampanan nito ang kanilang misyon ng mabilis sa anumang lokasyon ng Pilipinas o sa West Philippine Sea. Sa ibang balita naman, Israel ipinakita ang kanilang ginawang opensiba laban sa Hamas. Ipinakita ng puwersa ng Israel ang ginawa nilang opensiba laban sa mga kalaban sa Gaza. Ayon sa Israel, daang-daang mga Hamas kabilang na ang lima sa mga commander nito ang nasawi sa isang oras na airstrike na ginawa ng Israel Air Force laban sa mga kalaban. Ayon sa Al Jazeera, nasa 404 ang nasawi at 500 naman, 62 ang sugatan sa opensibang ginawa ng Israel Force sa Gaza. Ipinaliwanag naman ni Prime Minister Netanyahu ang lahat ng kanilang mga dahilan kung bakit hindi pinalawig pa ng Israel ang ceasefire deal sa Hamas. Dagdag pa ni Prime Minister Netanyahu, hindi titigil ang Israel hanggat hindi nauubos ang puwersa ng Hamas na isang banta sa kanilang bansa.
Hamas is responsible for this war. It invaded our towns, murdered our people, raped our women, and kidnapped our loved ones.
Hamas refused offer after offer to release our hostages. In the past 2 weeks, Israel did not initiate any military action in the hope that Hamas would change course. Well, that didn't happen. While Israel accepted the offer of President Trump's special envoy, Steve Witkoff, Hamas flatly refused to do so. And this is why I authorized yesterday the renewal of military action against Hamas. Israel does not target Palestinian civilians. We target Hamas terrorists. And when these terrorists embed themselves in civilian areas, when they use civilians as human shields, they're the ones who are responsible for all unintended casualties. Palestinian civilians should avoid any contact with Hamas terrorists. And I call on the people of Gaza, get out of harm's way, move to safer areas, because every civilian casualty is a tragedy, and every civilian casualty is the fault of Hamas. I thank President Trump for his unwavering support for Israel. Our alliance with the United States has never been stronger. To those who criticize Israel, I ask, what would you do if terrorists murdered and kidnapped your children? You would do what we are doing. In the face of pure evil, free societies have no choice but to fight. So I want to assure all our friends around the world, Israel will fight and Israel will win. We will bring our people home and we will destroy Hamas. We will not relent until we achieve all these vital goals. And we will not rest until we give our country a future of peace, prosperity, and hope.
Laban Pinas.